Kaugnay naman umano sa red tagging sa mga party list, isang boring na teleserye. Kung isa sa larawan ng kabataan leader na si Congressman Raoul Manuel, ang muling pagkaladkad sa kanya sa isyu ng terorismo sa bansa. Ayon po kay Manuel, paulit-ulit na ang issue pero matikas ang paninindigan nito na malinis ang kanilang credibility sa issue. Matatandaan na hinamon ni Senate Committee Head on Public Order and Dangerous Drugs, Senator Bato de la Rosa, sina Representative Manuel at iba pang member ng Makabayan Bloc para dumalo ng kanilang pagdinig sa issue at ilahad o ipagtanggol ang kanilang mga sarili sa usapin. Kaugnay niyan, dedma ang kampo ni Manuel sa nasabing imbitasyon, kung saan saad ng kabataan leader na ayaw na nilang i-dignify o bigyang halaga ang panibagong kwento ng red tagging laban sa kanilang hanay.
Sa former representative ng Kabataan Party List, ganun yung allegation. Ngayon, ganun na naman. Pero ang tipo ng kwentong mga ginagawa, eh, actually parang boring na teleserye yung ating natutunghayan sa Senado. Nagsabi na ang Supreme Court na banta sa buhay naming mga kabataan ang red tagging. Pero ngayon ginagamit pa ang Senado, ang posisyon sa Senado, ang rekurso ng bayan para sa isang red tagging hearing. Kaya dun sa imbitasyon, kung dadalo tayo, dahil hindi natin gustong i-dignify pa yung red tagging.